Yeah.
Diesel ba yan?
Ah, palit lang na rin to. Yan mga pre. Honda CB125. Check natin. Walang neutral, pre.
Okay na ba? Okay. Walang talaga.
Yung mga pre, kapag ka binubomba nyo at lumalagapak, you know, clutch damper, may tama rin.
Yung
Clutch damper. May tama yung kanyang clutch damper, pero ano, gagawin natin yung clutch damper o ito lang munang ingay.
Mayroon kaya bilahin ka Gmail niyan?
Meron yan. O, check natin yan. Ayan mga pre, ang papalitan natin, ano, clutch damper, chain guide, roller guide, timing chain, tapos change oil. Yung kanyang ano, lilinisin natin, hindi naglalaro yung kanyang telescopic. Yan mga pre, ito na, kinakalas na natin, timing chain ang ating papalitan, kagaya ng sinabi ko, pati chain guide. Doon sa nagtanong kung anong puller ang gamit natin dito sa CB125. Ito, yung puller natin ng pambarako at pang ano, pangmula. Ayan ah, pambarako mga pre. Ayan, yun lang. Yan mga pre, ito nakalas na natin yung kanyang mga roller guide, no. At yan nga, kita nyo pudpud na. Ayan oh. Ayan. Saan pa yung isa? Ito. Ayan oh. Pudpud na pudpud na. Ito na. Na may dala na si sir. Timing chain, tatlong roller guide. Ayan, puro original to mga pre. Kaya isalpak na natin to. Yan mga pre, ito na yung under niya, ito na yung nagawa natin, pero yung kanyang clutch damper hindi pa natin nagagawa, no. Bali, ang pinalitan lang natin dito, timing chain, tapos roller guide. Ayan. Gasan mo pre, gasan mo, gasan mo. Yan, yung mga pre, sa sunod, clutch damper naman kasi may lagutok to mga pre. Ayan oh.
Sige, bitawan mo.
Pinong-pino, pag binitawan natin, siyempre lalagutok ng konti yan, gawa ng kanyang clutch damper. Yun. Clutch damper lang papalitan natin dyan mga pre. Yun oh. Yung nakalantog na yun mga pre, at isasabay na yung kanyang clutch lining. Yan. Shout out ulit kay boss oh. Yun. <laughs>